Hello, hello! Welcome to my vlogs! Ang video natin ngayon guys ay pupunta tayo sa isang castle sa Chiba Prefecture. Ang Otaki Castle ay isang Hapones na kastilyo na matatagpuan sa Otaki, timog silangan ng Chiba Prefecture, Japan, sa panahon ng Edo.
Guys, mayroon ditong akong nakita, oh.
Ito ay pinatayo noong 1590. Naku, ang tagal na pala. At tinayo ni Honda Tadakatsu sa panahon ng Edo period. At giniba ito noong 1871.
歩いて。
Ayan, nandito na tayo sa Otaki Castle. Ayan, medyo luma na siya pero maganda. Pinaganda pala ito guys noong 1975. At ito ay bukas para sa publiko kung sino mang gustong pumunta. Ayan. Ito ang Otaki Castle sa Chiba Prefecture. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong palapag lang siya.
Yan, ikutin natin ang buong palibot niya. Medyo malaki din ang palibot nito. Sinamang palad guys, hindi lang tayo makapasok sa loob kasi close sila ngayon. Kaya hanggang dito na lang tayo sa labas magtingin. Ayan. Ganito talaga ang mga castle guys. Mayroon siyang pundasyon na galing sa lupa, mga bato, para hindi makaakyat kaagad ang mga kalaban. Ganyan. Karamihan talaga sa castle ay pinapaikutan ng tubig para pag may kalaban, matagal pa silang makaakyat at saka yung nasa castle ay makahanda pa para lumaban. Pero dito wala siyang tubig pero nasa ano siya, bundok. Kaya mahirapan din umakyat ang kalaban or kung parating man ang kalaban ay makikita pa rin nila kung sino man ang darating. Yan, ito yung mapa niya. Ayan. Sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Mauwi na tayo.
あっちから撮るとこっち。
Salamat! Hanggang sa muli. Bye-bye!